Ako nga pala si Gilbert, pero ang tawag nila sa akin dito ay Bilog. Samahan niyo ako sa aking kwento. Ngayong araw nga pala ay wala akong lakad at dahil may service ang aking misis ay magluluto ako ng agahan. Baligtarin naman natin ang mundo. Tayo naman ang magiging ina sa ating tahanan. Maaga akong nagluto dito dahil maagang may service ang aking misis. Nagluto lang naman ako ng itlog, talong, pritong talong at saka hawot. Sawsaw sa toyo, kape ay ayos na. Habang tulog ang aking anak, ay sinamantala na namin kumain dahil paggising talaga yung aming anak na yan ay hindi talaga kami sabay-sabay na nakakakain mag-iina. Kaya ngayon, ang video kong ito ay inihahandog ko sa mga dakilang ina na ang sinasabi ng iba ay walang trabaho at nasa bahay lang. Kain na tayo mga tol, ang sarap ng kain namin habang kami ay nakakamay. At pagkatapos na namin kumain, hayan na nga, ako na ang naghuhugas dahil pinaghahanda ko na si misis sa kanyang mga gamit. At samantala, biglang nagising daw ang aking anak.
Si Gio gising.
Ang sayang pagmasdan ng dalawa mong anak na makulit. Ayan o. At pagkatapos nga nito, ay inihahanda ko na ang gamit ni misis sa pagsiservice, pagmamani, pagpipedi. Ihahanda ko na ito sa aming tricycle dahil ihahatid ko na nga siya patungo sa kanyang pagsiservisan. At dahil wala nga siya, siya sa bahay, ako na lahat ang gumagawa ng ginagawa niya pag ako ay may pinupuntahan. Naiintindihan ko ang ginagawa ng mga ina at magulang kapag sila ay may mga anak. Kaya sana naman ay wag nating sasabihin na walang ginagawa ang ating mga asawa sa bahay. Dahil nandyan yung naglalaba, naghuhugas ng plato, nagbabantay sa mga anak, nagpapaligo sa mga anak, at kung ano-ano pang mga gawaing bahay. Kaya shout out sa mga dakilang ina, sana yung mga ama ay naintindihan nila ang mga gawain ng kanilang mga asawa. At dito nga pala ay tapos na ako magpaligo ng aking anak at ayan, nilalagyan ko na ng diaper. Tapos bibihisan ko na yan mga tol. Napakahirap ho talaga na mag-alaga ho ng bata, lalo sa katayuan na iyan, ang aking anak ho ay mag-iisang taon, napakalikot ho. At pagkatapos maligo, kalimitan ang mga baby, ay nag-aantok talaga yan. Kaya sa labas ko na pinatulog ay wala ho talagang kuryente, nagkataon na wala. At hayan na nga, humimbing na nga ang tulog ng aking anak. Talagang makakagawa na ako ng ibang gawain. Ayan pa ang isa sa mga ginagawa ng mga dakilang ina. Pagkatapos maglaba ang magtiklop, ang magtiklop ng mga damit nila. Hindi lahat ng ama ay naintindihan ang gawain ng isang ina. Yung kesyo pagdating sa trabaho ay pagod na pagod ang ama. Samantalang yung ama hindi naiintindihan ng ina ay napakadami ng gawain sa bahay. At ang maipapayo ko lamang sa mga mag-asawa dyan ay magtulungan, huwag na magsumbatan sa mga gawain dahil pare-parehas lang ang napapagod. Kaya shoutout po sa mga dakilang ina at sa mga kagaya kong haligi ng tahanan, tulungan at mahalin natin, alagaan natin ang ating mga asawa. Yon mga tol, kung nagustuhan mo ang video ito, please share, like, and follow.